Maraming salamat sa pakikinig. E-comment sa baba ang storya na gusto nyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe. Sa loob ng madilim na kagubatan ng Pilipinas, natatago sa likod ng gumagapang na baging at bumubulong na kawayan, matatagpuan ang inabandunang bayan ng San Emilio. Minsan itong naging masiglang pamayanan, ngunit ngayon ay tila isang libingan ng mga alaala. Ang mga gumuhong bahay at tahimik na lansangan ay nagkukubli ng mga lihim na nilamon ng panahon. Ayon sa mga alamat, may sumpa ang bayang ito. 50 taon na ang nakalipas, isang buong grupo ng mga bisita sa kasal ang bigla na lamang naglaho. Ang nobya, si Esperanza, ay labis na umiibig sa isang lalaking nagngangalang Mateo. Ngunit sa bisperas ng kanyang kasal, nakatanggap siya ng isang liham na isinulat mismo sa sulat kamay ni Mateo na nagmamakaawa na magkita sila sa lumang balon ng bayan. Hindi na siya muling nakita. Kinabukasan, nagtipon ang buong grupo ng kasal sa malaking bulwagan ng bayan. Habang nagsisimula ang seremonya, isang nakakabinging panaghoy ang umalingawngaw sa loob ng bulwagan at ang mga kandila ay nagsimulang magliyab ng hindi pangkaraniwan. Nagsigawan ang mga bisita habang ang mga anino ay sumasayaw sa kisame, ang kanilang mga anyo ay lumilikha ng hindi likas na hugis. Pagkatapos, tila nilamon ng dilim ang lahat ng naroroon. Wala ni isang kaluluwang natira. Matapos ang pangyayaring iyon, inabandona ang San Emilio. Ang mga naglakas loob na bumalik ay nagkwento ng mga nakakatakot na tawa na lumulutang sa hangin, ng mga hindi nakikitang kamay na humihila sa kanilang damit, at ng mahina ngunit malinaw na himig ng isang awitin pangkasal na lumulutang sa walang laman na kalye. Isang grupo ng mga urban explorer, naakit ng alamat, ang nagtungo sa San Emilio isang gabing madilim. May dala silang mga kamera at flashlight nang pumasok sila sa malaking bulwagan. Makapal ang alikabok sa sahig at ang mga chandelier ay binalot na ng sapot ng gagamba. Isang dalaga, si Carla, ang biglang napahinto nang makita niya ang isang figura, isang babaeng nakasuot ng sirang trahe de boda, nakatayo sa dulo ng silid. "Esperanza?" Bulong niya. Dahan-dahang lumingon ang figura. Isang hungkag na mukha, walang matang mga mata, isang bibig na tila natigil sa isang walang hanggang hiyaw. Biglang bumagsak ang mga pinto ng bulwagan at ang mga sigaw ng mga explorer ay nilamon ng nakatatakot na halakhak. Isa-isang nagliyab ang mga kandila at muling nagsimulang gumalaw ang mga anino. Pagsapit ng umaga, nanatiling tahimik ang bayan. Wala ni isang bakas ng mga explorer. Tanging ang kanilang mga kamera ang natagpuan na nagpapakita ng sandaling inabot ng nobya ang isa sa kanila bago tuluyang naging static ang lahat. Nanatiling nakalimutan ang San Emilio, isang lugar kung saan hindi natutulog ang nakaraan at kung saan ang isinumpang nobya ay patuloy pa ring naghihintay sa pagbabalik ng kanyang iniibig.